So ayun guys, no, welcome to my channel and this is Rey Tanhay Channel po, no. So ayun guys, no, sa mga nagtanong po sa akin ng mga nakaraan nung nai-upload po natin doon sa mga secret shop po, eh sana po nakapili na po kayo, no. Okay po, thank you po, no. Kasi ang dami po talaga nagchat sa atin kasi talagang gustong gusto nila malaman kung saan yung mga mura. Ganon din yung mga okay na mga unit, no. Okay. So ayun guys, no, sa patuloy pang nagtatanong, meron pa akong mairerekomenda, no. Okay. Doon sa mga shop na ngayon mo pa lang or ngayon nyo lang po makikita, okay, meron pa ho bukod doon. Okay, so pagdating dyan, comment na lang din po kayo, i-whisper tuloy, i-PM nyo na lang ako through my FB page po para po malaman nyo po lahat ng pinakamura. Okay. So doon po bale sa in-upload po natin ngayon sa Salac Trading po, may mga nag-comment po doon si Ma'am Melody, no, tapos si Sir Ray, okay po, no. Kay Ma'am Melody po, no, shoutout po sa inyo, ma'am, thank you po. So nakabili po si ma'am ng iPhone 12 na 128 gig, 23,000. <laughs> Kaso hindi ko lang alam kung anong stall number yon, ma'am. Pakibigay sa akin kung anong stall number yon at bablagan natin, no, para mai-update pa natin yung mga bago nila mga ano iPhone, kasi kalimitan kasi ngayon halos ayaw na magpa-vlog din kasi, ewan ko kung bakit. Kasi mukhang naihahalungkat or nailalantad po natin yung mga mura ng mga iPhone, no. Ganun po kasi ang nangyayari nun. So ayun. Tapos sa may narinig din ako na mga viewers ko po na <laughs> bumili sa mga store na yon. Thank you po. As in, thank you. Malaking pasasalamat ko po, no. Dahil po sa inyo, nabubuhayan din po ako sa pagbablog kasi tuwing pupunta na lang ako doon sa Greenhills, eh, lagi na lang ako kinakabahan. Tingin ko parang ano eh, napaka ineffective or hindi naman sa useless, pero parang gano'n ang feeling ko, no, every time na pumupunta ako, no, kasi hindi ko alam or hindi ko masabi sa sarili ko ano ba ako as vlogger, kasi tingin ko ano yun. Pero nung narinig ko kay Ate Laika, no, doon po sa GSM Jam Gadget doon sa stall, ano nga bang tawag? Stall, ano? XE, tama, XE. Sabi po niya may bumili daw po. <laughs> Tapos yung pagkabili daw, eh, nanghingi pa raw ng todo-todo discount, sir. Panalo ka, sir. Biruin mo, yung discount na yun, <laughs> ikaw lang ang nakagawa nun. Halos natawa-tawa nga ako nagkikwentuhan, pero okay na okay daw. Thank you daw, nagpasalamat sa akin. Kaya laking pasalamat ko rin sa'yo, sir, talaga. As in, kung sino ka man, hindi ko alam eh, pero thank you talaga, no, dahil sa'yo, nung narinig ko yun, ito lang, ang araw po ngayon is Tuesday, no, talaga nabuhayan ako, no, nung narinig ko yun kay ate. Gusto ko sana magpatuloy pa sa pagbablog nun. Kaso anong oras na rin, 6:30 na rin, no, kaya umuwi na ako kasi yung anak ko ipinapabantay ko lang po sa mga magulang ko. So ayun. So pagdating dyan, itutumbok ko na rin po kayo sa iba pong mga murang mga ano store. Basta comment lang po kayo dito sa comment section or diretso na rin po kayo mag PM po mismo sa FB page ko po. So ayun no guys, no. Ano pa ba? So ay oo nga pala, no. Guys, ano lang pala, kaunting karagdagan lang, ang dami kasi nagchat-chat sa akin, no. Sabihin ko na. So eto, pag bibili kayo ng iPhone mismo, ang bilhin nyo Globe Lock or Smart Lock. Yan na lagi kong sinasabi din mismo sa vlog ko, Globe Lock or Smart Lock, kasi mas maganda yung quality mismo ng Globe pati Smart Lock. Bakit? Dito yan sa Pinas. Yung mga pyesa na yan, yung mga original na pyesa niyan dito yan sa Pinas. Hindi talaga magkakamali dyan kasi okay na okay yun. Yung Globe Lock pati yung Smart Lock. Kaya kung ako sa inyo, mas bilhin nyo yung Globe Lock. Okay, mas mura kasi yun nang higit pa, no? Sa mga napagtanungan natin, yung mga napagvlogan na natin, even yung mga noon-noon pa, mas maganda daw talaga yung Globe Lock. Mas maganda, mas okay yung quality. Tapos pag nagkaroon ng problema, dito makukuha. Tapos original yung mismo makukuha, no? Compare doon sa NTC, kasi yung NTC, eh, ayoko talaga nung NTC. Even yung ano, sinasabi nilang ano, US. Hindi, wag kang bumili ng ganun. Bumili ka Globe Lock o kaya US, ay US Smart Lock.
Globe and Smart Lock, no? Okay na okay yun para sa akin kasi unlike, gaya nga ng sinasabi ko, yun na lang para mas original or mas maganda, no? Kasi mas mura, bukod doon, mas mura na, swak pa sa budget mo. Yan yung mga inaano ko po sa chat natin doon sa FB page, no? Sa mga nagtatanong. Talagang yun ang ipupush ko po sa inyo kahit ano pong mangyari, kahit saan pa, kahit ano pang ano yan, yun talaga ipupush ko niyan mismo, no? Okay, sa ano na rin naman po natin, eh, makakabili na rin po tayo guys ng atin pong bagong mic. Okay. Doon sa mic po natin na yun, eh, hindi na po tayo mapapahiya. So, baka sakali may magpa-vlog na. Kasi every time na lalabas ko po yung mga component ko po, eh, <laughs> talaga namang compared sa iba, mas maganda po yung mga gamit po nila. Unlike po sa atin na ang gamit ko lang po, ito, shotgun mic. Ayan, boya pa yan, oh. Wala eh. Maganda naman yung quality ng sound ng ano niya. Kaso kasi, ito kasi yung ano eh, yung meron lang tayo, wala naman din tayong ano eh. Kasi hindi pa tayo sumasahod, konti pala naiipon natin dun sa mismong YouTube channel po natin. Tsaka hindi rin po tayo gaano nag-hit ng K. Eh kung nagwa 1K po tayo, unlike noon, eh talagang mapag-iipunan ka agad na mas mabilis yun. Talagang kahit sino, iba-vlog ko na nun. Eh kaso wala po talaga eh. Mahina po yung YouTube channel natin unlike noon. Pero yung kahinaan natin or yung mahina natin na mismong sa ano po natin, YouTube po natin, eh, yung magandang feedback naman sa mga store na natulungan natin, eh, talagang kahit papaano nakakatuwa namang isipin. Kahit papaano kasi yung marinig ko lang na ganun, eh, talagang laking pasasalamat ko na kasi yung kahit yung libre ko lang na magagawa or minsan may nag-aabot din. Thank you po sa inyo. Kilala niyo na po kayo kung sino kayo mga store kayo, no? Kasi lagi po nila sinasabi, eh, pagpupunta libre, tapos ano, pagod lang. Siyempre, eh, sa akin okay lang naman din yun. Eh, pare-parehas din na magtatrabaho. Kaso yung sa akin dito sa channel ko po, eh, YouTube ko po, matagal lang po talaga sumahod. Tapos, ngayon meron na tayong mic. Okay.
Kasi may iba nire-reject po tayo gawa ng mic natin. May sinubukan lang po ako na isang sikat na store, eh biglang pinakita ko yung mic ko, eh dismayado na. Ayaw na <laughs> magpa-vlog. Ewan ko kung bakit. Anong meron sa ano po natin, cellphone po natin, ano po. Ay, sa mic natin kasi wala eh. Parang karagkagin. Lulumain na kumbaga. Ayun. So ayan guys, no, manood lang kayo sa channel ko. Maraming mas mura pa sa Greenhills. Tapos yung mga pre-owned unit ng mga Android, ganun din ng mga kahit anong Oppo, Samsung, Infinix, lahat mas mura ron compared sa iba pong mga ano, alam pa po natin. Kasi doon, kung lakad-lakad ka lang talaga, sipag-sipagan mo lang paghahanap, hindi porket napanood mo, eh yun na yun, hindi. Mas marami pang mas mura pa bukod doon. Kasi ako, nililibot ko, sabi ko, oh, mas mura pa pala yung sa ganito. Tapos nakikita ko doon sa mga comment na, hindi, binalik ko yung ganito. Tapos merong problema, kaya ang ginawa, parang ang ginawa daw eh, ano, ibinalik yung unit ng siguro eh, ano, ganun. Kaya ayun no, lakad-lakad ka lang, marami pa. Marami pang mas mura bukod doon sa mga alam mo na. Kahit ako sabi ko sa sarili ko, meron pa nga sa Theater Mall, mas mura pa pala ron eh. Bro mo, yung mga brand new, Diyos ko, doon mismo sa loob, para mas less pa sila ng ano, 7,000 to 10,000 pa nga mismo eh. Yun ang dapat niyo pong malaman, no? Kasi doon, mas okay na okay po ron. Okay rin yung mga price doon, yung mga brand new. So ayun guys, no, thank you po ulit sa panonood. Wala pong sawang pagsuporta. Thank you po, no. Talagang kahit papano eh, sikap-sikap talaga ako para sa inyo kasi for ano, gaya po natin mga kapwa po nating Pinoy, eh, talagang mas maganda maghanap ng mas mura, original na maa-afford mo, pero mas maganda yung pipiliin mong kwalidad ng cellphone. Huwag ka doon tumingin sa quantity, huwag ka tumingin doon sa freebies. Uulitin ko ulit, huwag kang tumingin sa quantity, huwag kang tumingin sa freebies. Nasisilaw ka lang ron. Pero pag bumili ka ng mismong iPhone, mas mura pa pala yung mismong accessories. Okay, no? Thank you guys sa panonood. Thank you, thank you po. Thank you, thank you, thank you talaga sa Indo. Sa mga nag-chat sa akin, nag-QM sa akin, mismo kina Sir Jos, kina Ma'am Yen, kina dami. Kay Sir Ray, kay Sir Raymond, lahat na kayo, basta-basta kayo. Kilala nyo kung sino kayo, basta yung mga sinabi ko, mas maigi piliin nyo talaga. Smart Lock, Globe Lock. Huwag kayong tumingin sa freebies. Yun na yun. Thank you guys. Out.